Alamat ng Rosas. Noong unang panahon, sa isang liblib na baryo na napapaligiran ng mga bukirin at ilog, may isang dalagang nagngangalang Rosa. Siya ay kilala hindi lamang sa kanyang kagandahan, makinis na balat, mahaba at may itim na buhok at mapupungay na mata, kundi sa kanyang pusong busilak. Lagi siyang nakikitang tumutulong sa mga kapitbahay, nagbibigay ng pagkain sa mga dukha at nag-aalaga ng may mga sakit. Ngunit higit sa lahat, siya ay kilala sa kanyang pag-ibig kay Andres, isang matapang ngunit simpleng magsasaka. Si Andres ay walang marangyang buhay, ngunit masipag at tapat. Sa tuwing siya ay nagbabalik mula sa bukid, dumadaan muna siya sa bahay ni Rosa upang magdala ng mga sariwang prutas at gulay. Lumipas ang maraming taon at ang kanilang pagmamahalan ay naging matatag sa kabila ng kahirapan. Isang araw, dumating sa baryo ang isang makapangyarihang pinuno mula sa kalapit na bayan. Siya ay kilala sa pagiging sakim at malupit, ngunit mayaman at makapangyarihan. Nang makita niya si Rosa, agad siyang nabighani sa kagandahan nito. Ipinatawag niya si Rosa at sinabing, "Dalaga, ikaw ang pinakamagandang babae na nakita ko. Ipagkakaloob ko sa iyo ang lahat, ginto, alahas, at magandang buhay kung ikaw ay magiging asawa ko." Ngunit mariing tumanggi si Rosa. "Patawad po, mahal na pinuno, ngunit may iniibig na akong iba." Nagdilim ang mukha ng pinuno. "Kung ganoon, sisiguraduhin kong mawawala sa iyo ang taong iyon." Kinabukasan, kumalat ang balita na balak ng pinuno na ipapatay si Andres kung hindi susunod si Rosa. Nang marinig ito ng dalaga, para bang gumuho ang kanyang mundo. Mahal niya si Andres higit sa lahat at ayaw niyang mapahamak ito. Nag-isip si Rosa ng paraan. Alam niyang wala siyang laban sa kapangyarihan ng pinuno. Kaya isang gabi, lihim niyang tinungo ang palasyo at humarap sa pinuno. "Kung papalayain mo si Andres at hindi siya sasaktan kailanman, handa akong sumama sa iyo." Ngumiti ang pinuno, tanda ng kanyang tagumpay, at pumayag siya sa kasunduan. Ngunit alam ni Rosa na kapag natupad ang pangakong iyon, mawawala na siya sa piling ng kanyang tunay na mahal.
Dumating ang araw na dapat ay kunin na si Rosa mula sa kanyang bahay. Ngunit bago pa man dumating ang mga tauhan ng pinuno, tumakbo siya patungo sa kagubatan. Alam niya na doon mahihirapan siyang matagpuan. Habang siya ay tumatakbo, ang kanyang puso ay kumakabog, hindi lamang sa takot kundi sa lungkot, na alam niyang hindi na niya makikita si Andres. Umupo siya sa tabi ng isang malaking bato at nagsimulang manalangin. Mahal na mga diwata, tulungan ninyo akong mailigtas si Andres at ang aking bayan mula sa kamay ng masamang pinuno. Kung kinakailangan kong mawala sa mundong ito, tatanggapin ko. Nagpakita sa kanya ang isang magarang liwanag, ang diwata ng kagubatan.
The monkey is fast, he finds some food there where the bitter Lisa is angry.
Rosa, maaari kitang iligtas mula sa kasamaan, ngunit may kapalit. Kapag pumayag ka, hindi ka na muli magiging tao. Hindi nagdalawang isip si Rosa. Kung iyon ang tanging paraan upang wala nang masaktan, tatanggapin ko. Sa isang iglap, naramdaman niya ang malamig na hangin na bumabalot sa kanyang katawan. Unti-unting nanghina ang kanyang mga binti at nang dumilat siya, wala na siyang mga kamay at paa.
The monkey is fast, he finds some food there where the bitter Lisa is angry.
Siya ay naging isang halaman na may matitibay na tinik at pulang-pulang bulaklak, kulay ng kanyang dugo at wagas na pagmamahal. Kinabukasan, nakita ng mga tao sa kagubatan ang kakaibang halaman. Napakaganda ng mga bulaklak ngunit puno ng matutulis na tinik. Tanda ng sakripisyo ni Rosa upang maprotektahan ang mga minamahal.
The monkey is fast, he finds some food there where the bitter Lisa is angry.
Tinawag nila itong Rosas bilang pag-alala sa dalagang handang magsakripisyo para sa pag-ibig. Si Andres ay nanatiling tapat kay Rosa hanggang sa kanyang huling hininga. Araw-araw, dinadalhan niya ng tubig ang mga rosas sa kagubatan, naniniwalang naroon pa rin ang kaluluwa ng kanyang pinakamamahal. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang nasusukat sa saya at ligaya, kundi sa kahandaang magsakripisyo para sa kaligtasan ng taong mahal mo, kahit pa kapalit nito ay ang sariling buhay.
The monkey is fast, he finds some food there where the bitter Lisa is angry.